Hello, kumusta mga kaibigan, mga kamag-anak? Ah, meron lang akong ah, babasahin comment nito mga kaibigan. Ha? Hindi ko lang babanggitin ang kanyang pangalan. Ah, usapang ah, Diwata tayo ha, kasi yan ang napapanahon ngayon. Ah, bakit daw ah, kung alin pa yung mayroon na, yun pa ang laging tinutulungan. Ah, hindi ko lang babanggitin ang pangalan niya. Ibig niya sabihin kasi mga kaibigan, ah, tinutulungan si Diwata. Ah, may, kung alin yung mayroon na. Ah, ang para sa akin mga kaibigan, ah, ah, lahat pong tumutulong, ah, nangangarap po na kumita sa pagbablog. Kit, alam po niya na kayang-kaya niyang bawiin. Meron po doon nga, meron po doon na halos ayaw na umuwi. Doon na lang yung kotse nakaparada sa pwesto ni Diwata. Ah, sa totoo po talaga, ah, pagkasikat ka, kumbaga kung ah, yung puno ng mangga na maraming bunga, talagang kuminsan eh, laging natitingala ang mga napapadaan. Hmm. Ah, hindi naman po lahat doon inggit. Ah, ang iba doon ay, ayun na nga ang sinasabi ni Diwata na ah, nanggagatas. <laughs> Ibig sabihin, ako nga kung minsan mga guys eh, nangarap din ako na makausap man lang si Diwata, magka-picture man lang. Ah, siyempre, ah, lalo na ngayon, busy-busy na yan, hindi na po natin basta-basta ma makuha ang kanyang ah, atensyon. Pero mabait naman po yan. Ah, pangalawa, dahil sa mga ganyang bigay, ah, una-una talaga niyan, eh. <laughs> Hindi ko na babanggitin ng comment na ito. Unang-una talaga niyan, ah, yung kasikatan. Mm, yung kasikatan. Para ba makagka, makagkaroon ka ng views doon. O, lahat doon na dumadayo, ah, ah, karamihan kasi ngayon, nagbablog na tayo eh. O, kaya yun po, ah, mapasensya na po kung ah, halimbawa nagtatampo yung iba na ah, bakit daw lagi na lang si Diwata ang tinutulungan. Kasi alam niyo ang mga negosyante kasi, ah, nakikita nila na si Diwata ay nag-umpisa din sa mahirap. At ah, nakikita nyo naman, ang kanyang mga tauhan ay mahal din ang sweldo ha. <laughs> Libre kain na, six hundred pesos. Ay, talo pa minimum. At saka wala na doon requirements. Oh, oh, tiwala agad siya sa mga tao. Ayun po ang kaibahan doon. Hmm? Kaya yung mga nagdaramdam na hindi man lang nabigyan, sana ah, matuloy-tuloy, ah, magtulong-tulong na lang tayo na manalangin na lalo pang yumaman si Diwata at ah, maraming magiging empleyado. Sa ganun man, makakatulong na siya sa mga tao. Kasi alam niyo, ah, ah, lalo na yung mga negosyante, ah, Kung inisip kasi niya, kung doon niya itutulong sa mga mahirap na maliliit, na hindi naman marunong magnegosyo, baka sandali lang. Yung isang daang libo, sandali <laughs> lang, isi-shopping lang yan. Ah, yun po ha, yun po ang aking uh, pananaw. Hindi naman po uh, ano yan. Ibig sabihin, hindi naman pinipili kung alin yung mayroon na, yun pa yung binibigyan. Hmm. Pero unang-una talaga yan. <laughs> Gusto rin talaga magkabyos. Oo, lahat naman yan na ano eh. Halimbawa, yung mga donasyon ng mga lamisa. Ah, alam niyo ba? Ang mga lamisa, siyempre yun yung factory ng mga lamisa na plastic. <laughs> Upuan. Ha? Ah, yung mga tolda. O, yun din yung uh, karamihan doon, yung Pepsi Cola eh. Babanggitin ko na. Ah, yun din yung sponsor eh. Para makikita yung, yung kanyang pabrika, makikita doon. Ah, yun po, advertise. Kumbaga sa ano, kaya nagbibigay kay Diwata, ah, alam, mahal, mahal ang magbayad ng ano, ng mga advertise. Mahal ang bayad. Doon, <clears throat> mag-donate ka lang ng uh, payong na may Pepsi Cola o ano man dyan. Ibig sabihin, yun lang ang puhunan mo. Makikita na yung produkto mo. Ayun po ha, sa comment na gano'n ha. Hindi ko na babanggitin ang pangalan. Itong isang comment, uh, pasensya ka na. Uh, ito si Baroga, uh, ano ba ito? Ray, Ray Baroga ba ito? Ay, pasensya ka na boss kasi ay, yung kamay ko talaga gumagalaw-galaw kasi parang yun yung guide ko. Wala kasi akong edit. Pero kuminsan kasi na dito sa taas, ngayon pinipilit kong maibaba kung ganyan. Yung kasi yung guide ko, wala akong edit. Yan, gagaya niya, nagsalita ako dito, wala naman akong binabasa, hindi ko sinasaulo. Ibig sabihin, ang pinaka-guide ko sa pagsasalita ko, itong kamay. Kahit kumakanta ako, kung napapansin ninyo, uh, pag kumakanta ako, gumagalaw-galaw din yung kamay. Kasi kumbaga sa ano, yung timing doon ko kinukuha. Oh, maraming salamat ha sa comment mo, uh, Baroga. Maraming salamat. Hayaan mo, uh, ipipilitin kong maibaba dito. Saka isa pa, kinukubiran ko tong aking bungi ah. Kaya kung minsan nandito yan. <laughs> Hayaan mo, pagka ako'y sumweldo dito, bibili na akong uh, postiso dito. Maraming salamat ha. Alam ninyo, yung mga pagko-comment, uh, dyan po tayo unti-unting nakikilala tayong mga nangangarap na magiging vlogger. Kagaya ko, mga baguhan. Uh, ito naman, mayroon pa dito si Elmer. Uh, ambot lang ang nasabi niya. <laughs> parang, parang nairita din siguro siya sa paggalaw-galaw na kamay. At saka, yun na nga, <clears throat> alam niyo si Diwata, sobrang dami din ng basher niyan. Kaya nga, lalong sumikat. Ganyan po talaga. Uh, ako, manganganta, Eh, kahit naman na uh, minsan mayroon pang mas sintonado sa akin, marami din akong basher sa pagkakanta. Uh, ganyan talaga. La. Huwag po kayong uh, malungkot kung may binabas kayo kasi lal, yun doon ka makikilala. Pasasalamatan po natin kung may nagbabas sa atin. Pasasalamatan po natin. Ha? Maraming salamat sa inyo lahat. O ngayon, paano na? Puro na lang tayo Diwata. <clears throat> Eh, alam niyo nagkakabyos ako dito kay Diwata. Oo, eh, baguhan ako eh. Mayroon akong viral dito, yung nagpunta talaga ako doon. Hmm. Uh, tapos, dito naman, dito may mga comment na ito, itong bagong upload ko kahapon, ay nung oh, kahapon nga yata to. Uh, marami-rami rin ang views. Eh, kasi ganun po, makikiuso po tayo kung alin yung napapanahon na mga, kung nakita ko, napapansin niyo yung construction na <laughs> hinahamak naman yung mga construction worker, yung babae. Uh, marami din doon na nakikisakay. Uh, ganun lang po talaga. Siya sige, hindi natin habaan ang ating video kasi alam niyo kumukuha lang talaga ako ng watch hour. Uh, maraming salamat, uh, lalo lalo na sa mga kamag-anak ko sa Mindanao, sa Cebu, kung saan man. Ayan ninyo, mamaya mag-live kami ni Tia Lorna. Magla-live kami mamaya ni Tia Lorna at saka ni Carmela, Carmelita. Magkakantahan tayo mamaya. Sige, maraming salamat. Hanggang dito na lang para po mai-upload ka agad. Ayan na lang, uh, huwag na tayong magdamdam kay Diwata kung ganyan. Kasi, ang ibig sabihin, uh, pag lalo siyang yumayaman, uh, marami na siyang matutulungan tao. Hindi, alam ninyo yung pagbigay ng trabaho, napakalaking tulong na niyan. Uh, maraming nag-a-apply sa kanya na wala naman pinag-aralan, kagaya ko, walang pinag-aralan din. Uh, basta ka kaya lang magbuhat ng kaldero. <laughs> Uh, ay, may, biruin ninyo, six hundred pesos, libre kain, uh, baka mag- mag-uwi pa ng pagkain yon. Di ba? Malaki na pong uh, tulong yan sa mga nangangailangan ng trabaho. Kaya ako, pinapangarap ko si Diwata na uh, lalong yumaman para maraming matulungan. Hindi yung, alam nyo kasi, ang tulong na bigay, iba yung bigay. Iba naman yung trabaho. Kung ako papiliin, mas gusto ko yung trabaho kasi tuloy-tuloy. Yung bigay, minsan lang yun eh. Ah, <laughs> minsan lang yun. Uh, uh, wala naman na uh, milyonaryo na puro bigay na lang ang ginagawa. Ah, uh, mas maganda po yung uh, ang maibigay trabaho. Sige, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat. Ito pala si Tia Lorna eh. Oh, kasama natin sa video. Oh. Mamaya, mag-live tayo. Mm, mamaya, mag-live tayo. Kasama na. Kasama na Nadia.
Sila Loida.
Ah. Ah, sige, sige. Mamaya, mamaya. Baka makapere tayo may bata. Ah, maraming salamat mga kaibigan. Ah, sana unti-unti na ako nakilala dito.
Hayaan ninyo, pag ako makagaya kay Diwata, marami din ako matutulungan. Hmm? Kahit alam niyo, kahit trabaho lang maibigay mo, bigyan mo malaking sweldo. Kahit uh, alam mo si Diwata, nalulugi nga yan minsan eh. <laughs> Magkano lang naman tinutubo niyan. Ang inaasahan niya ngayon, yung mga bigay-bigay. At saka magiging vlogger siya. Susweldo siya sa YouTube, sa Facebook. Doon siya babawi. Ah, okay, maraming salamat ha. Yun yung kasi yung una kong upload, yung mga comment dito. Kinukwenta ko kung magkano ang kinikita ni Diwata. Mga sampung piso lang yan. Oh, i-plot na natin sa sampung piso. Oh, hindi siya yayaman doon. Ang makakayaman sa kanya, yung mga mag-ano na sa kanya, kanya yung mga maglalapitan yung mga kumpanya, mag-endorse siya ng mga produkto. At saka yung mga bigay. Ay, yung mga bigay, oh, kaya nagbibigay yon, alam niya na mababawi niya eh. <laughs> Makikilala lalo ang kanyang negosyo doon. Maraming salamat. Eh, eh, ingat po tayong lahat. Patuloy lang sa mga pangarap.